Sino pa ang hindi inaantok dyan? Ngayong gabi po, ngayon pong April 5, bukas po April 6 mga kalaki. 6-digit lucky numbers po ang i-reply ko po ngayon po sa inyo. Ayan. Sa mga hindi pa po natutulog dyan, sabihin nyo na po sa akin ang inyong birth year. Yun po ang hinihingi ko lang po, birth year lang po mga kalaki, para pag-aralan ko at kung anong 6 digit po ang tatayaan nyo po, kung 642, 649, 655, 658, at kung lotto abroad po, sabihin nyo lang po sa akin at ibibigay ko, i-reply ko agad sa inyo, di ba? Ni-reply natin kanina kahapon yung mga 2 digit, 3 digit, ano po? Tsaka 4 digit, abay. Ngayon naman, subukan natin kunin ng mga 5 digit at saka million ngayon ang ating ipamimigay po sa mga lucky followers po natin na talagang sumusubaybay po sa atin, hindi po tumitigil. At sa mga nabigyan ko po, alagaan nyo po yan ng 3 days po bago nyo po palitan, okay? Wala nang tampo-tampo ha. Yung mga hindi ko po nabigyan, abay baka hindi ka naka-follow sa amin, hindi ka nag-heart, hindi ka nagko-comment at hindi ka nagsishare. Okay? Binabase ko po yan. Pagka chinek ko, uy, nag-share siya, bibigyan kitang lucky numbers. Uy, nag-heart to, bibigyan ko to ng lucky numbers. Yun po ang ginagawa ko mga kalaki. Siyempre, kailangan naman mga kalaki, manunood po kayo ng mga videos namin, tatapusin nyo po mga kalaki. Hindi yung hihingi ka lang, gusto mo tapos kawawa naman yung iba, di ba? Huwag ganun, nanggigigil ako sa iyo eh. Okay, game na ha! Magbigayan na tayo.